Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo'y palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe po, uh, at sa mga baguhan lamang po na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at panatiling pakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong uh, uh, makon po sa tumulong sa mga taong uh, nahihiga po sa hirap ng buhay. At ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang maggagabay po sa inyong mga ginagawang, ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob po sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang uh, sana po uh, pag kayo po ay nanalangin po ay uh, kung may masidting nais po kayo na may kahilingan po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat po ay uh, pumasok po kayo sa kwarto na wala pong nakakaalam, kayo lamang po, at uh, magdasal po ng isang Ama Namin at uh, na may masidting nais, tapos uh, humingi kayo ng gabay sa Ama at humingi ng tulong po kung ano po yung gagamitin niyo pong kahilingan po. At uh, basta taos puso po kayo manalangin po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat ay ipagkakaloob sa inyo ang inyong mga hinaing na kung anong pa man yung kahilingan po ninyo ay ipagkakaloob sa inyo. Basta may masidting nais at taos puso po, sa puso isipan lamang po ang pag, uh, pagdarasal po at paghiling, pagkakaloob po sa inyo.
Ang ibabahagi ko po sa inyo, kung halimbawa po ay uh, nanggagamot po kayo na o may nabalian ng buto dyan na kung saan po sila nabalian, nahulog, dapat po ay uh, ang mga ibabahagi ko pong mga orasyon po ay dapat po ay maisaulo po niyo para maitulong po niyo sa iba. Kung halimbawa po ay may nabali ang buto dyan po, uh, gami, gawin nyo lamang po kung may halimbawa po ay nabali ng buto. Hmm. Kung kayo po ay manggagamot po ay at wala pa pong puder, dapat po ay may puder na po kayo para mapa mapaandar nyo po yung orasyon na to na may bukal sa inyong puso at isipan po para matulungan nyo po kung halimbawa po may nabalian ng buto dyan, nahulog po sa uh, nahulog po sa galing sa taas po na disgrasya po, nabalian ng buto, um, ay magagamit po nyo ito na akiba ipagkakaloob po sa inyo. Orasyon sa nabali ng buto po ito. Uh, kung halimbawa po ay kamag-anak nyo po at uh, basta nakita nyo po na nabalian po, ito po ay subok-subok na po itong nagamit ko po na ito sa aking mga pasyente po na yung nabaluktot po yung buto. Ang gawin nyo lamang po ay kung wala pa po kayong poder, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria at Luwalhati po. Pagkatapos nyo magdasal po, usalin nyo po sa isip lamang po ito ng isang bisis lamang po at ipo sa kanang kamay at ihilot sa nabali na at nabali at ihip sa nabaling buto. Ang pagkukuhan po ay kung naiipon nyo sa kamay po nyo, i-upload nyo lamang po na hindi po ididiin po. Basta i-upload nyo lamang po na hindi nadidiin po na tatlong bisis po. Tapos pagkatapos nyo mai-upload po, i-usalin nyo naman po itong orasyon na to, tapos iipon nyo sa nabaling buto. At asahan nyo po na uh, kung ipagkakaloob sa inyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na yung panggagamot po ay babalik po sa dati po yung karamdaman ng nabali ang buto.
Magagamit po rin po ito sa mga yung uh, hindi pa masyado po, kung basta napilay. Napakabisa po itong magagamit po sa kagipitan po ito na halimbawa po sa talagang dabis po ito na magagamit po, uh, kurasyon po na sa nabali ang buto. Usalin nyo po at iipon nyo sa inyong kamay. Tapos idantayin po nyo yung, kung halimbawa may gagamutin po kayo na bali, idantay po nyo, idantay na dahan-dahan lamang po. Tapos uh, pagkatapos po yun, uh, usalin nyo naman po ulit ng isang bisis po at ihip po nyo sa nabaling buto. Yan po. Uh, sigurado pong uh, magagaling po yung nabali ang buto. Uh, bago ang lahat po ay uh, shoutout po kay Spiritual Pitiler, uh, Fight to Win, commented Bruno Ganda, commented Nili Kali Alia, commented Robin Mantanilla, commented Alan Parolin, commented Carlito San Jose, Arnold Francisco, Griselbert Ambas, uh, Las Piñas, Judith Lakio, commented Harry Potter Satur, uh, Philip Nanjikyo, uh, Angelito Moong Salvador, Bike Tayo, commented Lee Prowley, commented J P Alejandro War Malira, matapos uh, Matados Ivan, Sunny Boy Tenerife, uh, Igusong po, commented Isagani Mendez, Malikhaing Pinoy, commented Christian twenty-six pero thirty. Uh, sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Uh, sana po ay uh, huwag niyo pong ipagyabang at isa puso't isipan lamang po ang pag-usal po ng mga orasyon para ito'y bumisa po at mapandar po ninyo. Uh, maraming salamat po. Ito po yung orasyon sa nabali ng buto. Kung nanggagamot po kayo, uh, mga manggagamot dyan, uh, gamitin nyo na po ito. Uh, aking pagkaloob. Kung wala po po kayong orasyon na ito, uh, ay magagamit po nyo ito.
Uh, basta huwag nyo lamang po akong kalimutan na nagbahagi po nito. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Ay taos puso ko pong nagpapasalamat po ako kung uh, mabanggit nyo lamang po ang Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po.